Rose, tama na Rose, maawa ka. Hindi ko na matiis. Tama na, maawa ka. Tama na. Kapagpigil ng hininga si Jacob dahil nga sa kanyang naramdaman na sakit nang siya ay kinagat ni Rose. Hindi niya kasi alam na ito pala ay isang aswang. Ngunit ay sa puntang ito, dahil nga ay bilog ang buwan at lumabas na ang tunay na pagkatao ni Rose.
Bakit ba, Jacob? Ayaw mo ba sa akin? Akala ko ba tanggap mo ako kung ano? At ngayon, hindi mo man lang ako mapagbigyan sa aking gusto. Ganyan ba ang pagmamahal mo sa akin? Bakit? Bakit hindi mo ibigay ang kailangan ko ngayong gabi? Hindi lamang yung katawan, kundi pati ang iyong dugo.
<laughs> Nanlaki ang mata ni Jacob dahil sa takot. Siya ay nagulat sa sinabi nito sa kalagitnaan ng kanyang romantic night sa isang hotel. Ngunit nga dahil bilog ang buwan, sadyang hindi na mapigilan ni Rose ang kanyang pagka-aswang. <laughs> Ay hindi naman sa ibig sabihin na hindi ko maibigay ang iyong gusto, Rose. Yun lang ay sadyang nagulat lamang ako sa nangyari ngayong gabi. Mga akalain ko itong isang napaka-romantic na date. Ngunit ako pala iya, isang pagkain <laughs> para sa iyo.
Aba, Jacob, nakuha mo pang tumawa sa puntong ito. Huwag ka mag-alala ngayong gabi. Kainin na talaga kita. Alam mo kung paano kainin. Uunahin ko yung hotdog na yan. At ang iyong dugo ay sisipsipin ko nang ikaw ay maubos na putla.
Ayun. So, aswang nga pala, no? Hindi basta-basta na aswang. Kakain nga pala talaga siya ng hotdog. <laughs> Ayun nga. <laughs> Medyo natawa tayo sa istoryang ito. Ngunit nga, yun. Sa pag... <laughs> Loko itong istorya. Yun nga. So, sa pagpatuloy, <laughs> palakpak naman yan. Loko itong istorya. Alright, sa pagpatuloy, yun nga, ano? Ano po? So, ito. Napasagot si Jacob ngayon. Ano nga kaya ang mangyari? Ay, hindi naman sa ganyan. Alam mo, hindi ako takot sa ganyan. Kung gusto mong kumain, hindi kumain ka. Kung gusto mong uminom ng dugo, hindi uminom ka. Magsipsip ka ng gusto mong sipsipin.
Kainin mo ang gusto mong kainin. Nang kalam. Ako, takot. Takot sa aswang. Hindi ako takot sa aswang. Isa pa. Jowa kita. Kung gusto mong kumain, kumain ka. Kumain ka ng hotdog. Kung gusto mong inom dugo, ala, sipsip na. Ano pang hinintay mo? Sumipsip ka. Sipsip. Sipsip na. Ayun, napaka-hudas din pala ito ni Jacob, no? Hindi lang basta-basta. Akala mo talaga takot siya. Iba. Parang iba yata ang kainan na mangyari. At <laughs> tunghayan natin kung rated ba ito. <laughs> Ano ba ito? Ano ba itong drama natin na ito? Ha? Ano kaya abangan nyo guys? Ito na ang susunod na pangyayari. Ikaw talaga, Jacob. Akala ko takot ka. Hindi ka pala takot. Oo. <laughs> I see. Hindi ka takot. Hinamon mo ako ngayon. Anong akala mo sa akin? Isang babae? Hindi. Ako ay isang aswang na dalawang pagkatao. Ano ba? Awitan lang kita. Oh, iyo. Ano bang gusto mong awit? Awit ng gitar. Hindi basta-basta. Ayun guys, seryoso kasi kayo dyan eh. Gusto ko lang naman sana kayong <laughs> Alam nyo guys, mahirap magawa ng drama. At ito ay first time, no? First time natin na magawa-gawa ng drama. <laughs> Kala nyo, hindi ko ito matapos. Loko. Ang hirap kaya. Loko kayo akala nyo, ha? Who told you this is easy to make this kind of drama? Ha? Guys, ano abang-abangan nyo? Anong gusto nyo mangyari? Kakainin ni, ano? <laughs> Ni Rose? Or kakainin? Ano ba? Anong gusto? <laughs> Kayo talaga. Ayay! <laughs> Loko. Ano ba iniisip nyo guys, ha? Ano ba iniisip? <laughs> Alright. So anyway, so guys, hanggang sa sunod na lang, no? Sunod na tayo magpatuloy ng ating drama. Medyo nahirapan si DJ Rea Habis ngayon, no? <laughs> Next time ulit guys, mga aswang-aswang dyan. <laughs>
Aswang.
Aswang.
Walang
Aswang dito.
Kundi ako lang.
Lamang. Thank you guys.
Hanggang sa susunod na aswang-aswang. Dahil si Rose ngayon at si Jacob ay kumakain pa ng kanilang
Kakainin.
Tuan.
Alright guys, please hit like and subscribe para naman na mapatawan natin kayo next time. Yan, target lang natin na maging masaya at tatawa-tawa minsan, di ba? Kaya subscribe na, hit like and subscribe.